Dear Kuya Poy, ako po si Raquel, twenty-eight years old mula dito sa Bulacan. Sumulat po ako sa inyong programa dahil sobra na po ang bigat na nararamdaman ng aking kalooban. Hindi ko alam kung dapat ko na po bang i-unload itong feeling na ito o manahimik na lamang kasi alam ko na maraming tao ang maapektuhan. Kasal po ako sa asawa kong si Jake at nahuli ko mismo ang mister ko na may kinatagpong babae para makipagtalik. Kasama pa niya noon ang mga katrabaho niya na sabi niya mga kaibigan daw. Pero lahat po sila ay may mga kalokohan din. Isa pa nga sa mga kasama nila ay kilala ko mismo ang asawa. At ang mas masakit pa, siya lang ang walang alam sa nangyayari. Alam ko po lahat ng ginawa nila. Pero ang sabi ng mister ko, wag na naming palakihin pa ang issue. Ayusin na lamang daw namin ang aming pagsasama at hayaan na ang nakaraan. Nasasaktan ako, Kuya Poy. Kapag tumahimik kasi ako, pakiramdam ko ay kinonsinti ko ang mister ko at ang mga kaibigan niya sa ginawa nilang mga kalokohan. Papaano na lang kung hindi ko sila nahuli? Isa rin po pala akong biktima, katulad ng asawa ng isa sa mga kasama ng mister ko noong nahuli ko sila. Hindi ko rin po alam kung dapat ba akong manahimik para hindi makasira ng ibang pamilya o dapat ko na bang sabihin ang totoo para tuluyang gumaan na ang bigat na bigat na daladala ko bilang isa ring asawa. Sakaling makarating po itong liham na ito sa inyo, Kuya Poy, umaasa po ako na mabigyan ninyo ako ng payong dapat kong malaman sa kung ano ba ang susunod na hakbang na gagawin ko. Sasabihin ko ba o sasarilinin ko na muna? Maraming salamat po sa inyong programang Heart to Heart sa True F M. Lubos na gumagalang, Raquel. Mga kapatid, napakinggan po natin sa ating Dear Kuya Poy ang kwentong ibinahagi ni Raquel na merong, merong nalaman na sikreto na ginawang kalokohan ng kanyang asawang si Jake at kasama pa nga ang mga kaibigan nito. Opo. Alam mo, uh, Raquel, ano, sa isang parte, merong punto itong si Jake na ayusin nyo na lamang yung gusot sa inyong as-, uh, sa inyong mag-asawa, sa inyong pamilya nang dahil doon sa pagkakahuli mo sa kanya. After all, O, hindi niya naman na pala itinanggi ang kanyang panloloko sa'yo. Kung aayusin niyo yan, sa inyo na. Ngayon, medyo mas naging komplikado dahil meron kang isang kaibigan ni Jake na nakita na kakilala mo yung asawa. Oo, totoo Raquel, na iba talaga ang pakiramdam kapag ka ikaw ay nakatindig sa katotohanan. Oh, it seems like, it feels like, oo, ikaw ay uh, walang pagkakamali, lalo't uh, kumbaga ay uh, alam na alam mo ang uh, katotohanan. Pero mas komplikado pa yan kadalasan, lalo't may iba ng tao ang madadamay. Kaya pag-isipan mo maigi. Oo, marami ang magtutulak sa'yo, sigurado na sabihin mo na doon sa asawa nitong uh, kaibigan ng asawa mo si Jake ang uh, mga nalaman mo. Pero alam mo, ang masakit minsan, o yung mismong asawa, yun pa ang pwedeng hindi maniwala sa'yo o maniwala man sa'yo, pero ikaw pa ang aawayin. Ilang beses na oh, na meron tayong mga personal na mga nakitang ganyan, ano? Ikaw pa ang napasama at ginulo pa pabalik ang iyong uh, pamilya. 'Di ba? Kaya naman alam mo yung uh, sinasabi na ang uh, ano naman ano, yung uh, ganyang kla- walang sikreto na hindi nabubunyag, yan na lamang ang panghawakan mo. Okay? At ayusin mo nga ang uh, sa pamilya ninyo ngayong sumingaw na ng uh, todo-todo, 'di ba, ang kalokohan ng inyong asawa, uh, ng asawa mo. Kung may ayusin kayo, ayusin nyo. Mag-focus ka sa kanila. Ngayon, natural, bilang isang babae, bilang isang asawa, ang maawa doon sa isa mong kakilala, nga lang, mahirap panghimasukan ang buhay nila. Pwede ka ba magbigay ng clue? Pwede ka ba magparinig? Pwede ka ba magbigay ng hint? Ah, uh, not even. Oh, dahil nga, merong mga relasyon, merong mga taong involved at hindi mo hawak ang kanilang isipan. Mind you, hindi kayo ganun ka-close nung babaeng kakilala mo. Hindi mo alam kung papaano ang kanya magiging reaksyon. Okay? Ipagdasal mo na lamang na maging maayos din ang kanyang mister or mas maigi na kausapin mo yung mister niya at payuhan na tumigil na ito sa ginawa nilang kalokohan ng asawa mo na pareho mong nahuli. Ngayon, kung di ka mapipigilan, at least dapat ikaw ay preparado sa mga pruweba, sa mga facts, uh, documented bago ka magsumbong kung hindi talaga mapigilan ang uh, kagustuhan mo namang yan. Raquel, dyan na natin tatapusin ang ating
Dear Kuya Poy.
Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network P H sa F B, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.